Anong ibig sabihin pag naramdaman mo to?
I'm fine. I'm fine.
Random na bigla-biglang sharp pain sa left side ng chest, sa iisang area lang siya, hindi lumilipat, at pwedeng mas sumakit pa pag huminga ng malalim. Yung sakit ay usually nagtatagal from 30 seconds to 30 minutes. Dapat ka bang mag-worry? Magli-lead ba ito sa heart attack? Dapat ma-check up. Kasi pwede rin namang precordial catch syndrome lamang ito. Usually, nangyayari ito pag stressed, anxious, or pag matagal kang nakaupo, nanonood lang, or walang ginagawa, at pangit ang postura mo. Hindi pa klaro kung ano ba talaga ang cause ng precordial catch syndrome, pero posibleng may naiipit na nerve o may nanigas na muscle sa dibdib. Hindi naman kailangan ng gamot nito, pero kailangan masiguro na precordial catch syndrome nga ang nararamdaman mo. Paano kung senyales na pala ito ng heart attack? Dahil malapit ang symptoms ng dalawa, importante na masiguro mo. Gastos na naman! Alam kong yan ang maiisip mo. Pero mas malaking gastos if you don't get it checked kaagad. So have that check-up para mabigyan ng lunas at hindi lumala just in case. With earlier detection, masisimulan agad ang gamutan. Pero gets naman kita, mahal magkasakit. Kaya ito ang tip ko sa'yo. Get an insurance. May isang insurance product, when I heard about it, sabi ko, aba, complete health protection na. Sa pangalan pa lang, FWD Vibrant, alam mo, less worries and more happy ang life. Ito lang yung insurance for critical illnesses na nakita ko na may binibigay na pera for medical tests or exams even before ka pa magkasakit para tulungan kang i-monitor ang health mo. Usually, pag insurance, di ba, magkakasakit ka muna bago ka bigyan. Tapos, ito pa, may pera din na binibigay pambili ng gamot pag nagkasakit ka. Bukod pa ito dun sa makukuha mong cash benefit pag na-diagnose ka ng critical illness. Complete protection talaga. And protected ka uli just in case you get sick again kasi up to 6 times ang claim for major critical illnesses. Galing, no? Impressed ako sa complete product na ito. With FWD Vibrant, ready ka just in case magkasakit at hindi ka mag-hesitate magpa-check up. Kasi may budget ka. Ang gagawin mo na lang ay mag-focus ka in taking care of your health so you can stay happy, healthy, and vibrant. Aba, FWD Life Insurance, take my money. Gusto ko din maging vibrant ang buhay ko. Yung mas vibrant pa sa mukha ko. Char! Visit fwd.com.ph today. Ligtas ang may alam. Hanggang sa susunod, take care.